CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, mayong adlaw, Mindanao. Nagpahayag si North Cotabato Provincial Governor na si Emilio Mendoza, kilalang supporter ng peace process ng Malacañang at Mindanao, na suportado nito ang kung sinumang itatalagang alkalde, vice-alkalde at mga municipal councilor sa bagong tatag na walong bayan sa Special Geographic Area na halos karamihang mga barangays o yaong mga 63 mga barangays ay hinugot sa iba't ibang bayan ng North Cotabato. Sa kaugnay na ulat naman, gumawa na ng screening committee si Member of the Parliament Muhammad Kili Antao para sa kung sino man ang mapipisel nilang opisyal sa walong mga bayan sa 63 mga barangay sa Special Geographic Area. Hinikayat ni Antao na mag-organisa ng isang dialogo kabilang si Professor Iskak Hasim ng University of Southern Mindanao at dalawa pang kasapi ng parlamento na sina Mohagher Iqbal at Muhammad Pak para piliin ang nararapat upang opisyal o upang maging opisyal sa walong bagong tatag na bayan. Ito ang bayan ng Pahamudin, Kadayangan, Nabalawag, Old Kaabakan, Kapalawan, Malidegao, Tugunan at ang Ligawasan. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Og City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.